Ayun o, ano mo, yung isang linya doon nasakop na ng mga papunta doon. So kaya yung mga papunta naman doon, pano, papuntang bayan, Novaliches bayan, hindi na makausog. Hirap na rin umabante kasi nababarahan na. Ayan o. Oh. Ang lupit, di ba? Ano, stock up, A, A, A. So almost twelve minutes na ako nakastuck dito. Hindi pa ako nakakalagpas ng S M Nova. So yung twelve minutes na yung from S M Nova to S M Nova pa rin. So andito ba you? Andito ba you? Grabe. Sinakop na dun, oh. Tapos may mga kasabay pa tayong mga ano, may mga maraming bus na parang field trip yata. Yan, ayun, oh. Sa likod mayroon na tayo na nakikita. Ang dami traffic. Kaya kailangan ano ka rin dito, kalmado. Siyempre, pasensya. Kaya pero kung taga rito ka, dito ka dumadaan madalas, basic na to. Basic na to, ano na sa'yo to. Kumbaga normal to. Kasi normal to, ito talaga yung normal na eksena dito. Kaya pag maluwag dito, swerte mo yun, di ba? Uh, itong Quirino Highway ang tinatawag na forever highway, di ba? Sabi nga nila na kung gusto mong tumagal yung pagsasama mo ng asawa mo, ng jowa mo, idaan mo rito sa Quirino Highway.